So, ayun nga, palabas nga pala kami kasi hihingi kami ng suka doon sa nagbilhan namin ng pagkain namin. Yan guys, palabas na kami ng school. Tapos yan pala yung tropa ko guys. Ayan yung kasaltikan namin dito sa school. Yan ang kapandakan namin guys. So, may kasama pala kami yung kapatid ng tropa ko guys. Siya na yung pinag-video namin kasi ang dami namin kinakain. Super. Bili kami ng bili, paldo-paldo sa pera. <laughs> Pero sa pag-aaral, wala. Puro kami zero, yan. Tapos sabi ni sir, ganda daw ng tropa ko. Di wow, siya na. Yan guys, napatigil kami dyan kasi may tinawag kami ng teacher namin. Tapos yan guys, palabas na kami. Tignan niyo, apakabagal namin maglakad. Super guys. Pag yan, lagi kong kasama. Apakabagal namin lumabas guys. Yan. Puro pa kami kasaltikan. Tapos yan yung isa naming tropa guys. Nagtanong siya kung tapos na ba yung practice nila. Hindi pa sabi. Nagtanong pala siya kung nagsimula na. Abay, mali-mali talaga sinasabi. Yan guys. So, malapit na kami sa gate. Pero todo pa rin ang pagka namin. Pagkalandian namin ng tropa ko. Yan guys. Oh. Malabas na kami guys. Oh. Tingnan niyo ang kasaltikan namin. Hingi lang ng suka, pakadami namin sumama. Bigyan daw namin ng suka yung binili naming ulo guys, yung prinito. Tingnan nyo guys, yung tropa ko. Yan, apakaangas. Tapos magsasayaw lang yung tropa ko na, ay tropa naming isa guys. So, tingnan nyo. Kain ng kain. Hindi lang kan. Yan guys, nasa labas na kami. Sinadya talaga namin na kwan guys, gawin namin to, mag-vlog-vlog daw kami na magtutropa. Ang nagyaya na gawin namin to guys, yung tropa namin na nasa Bantog. Umalis siya guys, kasi may importante daw siyang pupuntahan. Kaya tatatlo lang kami naiwan. Yan guys. Kahit saan kami pumunta, sama-sama. Tropa lang namin naiwan. Dami kong dadaanan, dito na kami guys sa tindaan. At ako ay maglalagay ng suka. Tingnan nyo guys. Abay, talaga pinagtripan ko pang mga suka eh. Sabi ko, ilagay ko daw yung isang buong bawang doon sa pagkain namin. Tingnan nyo. Todo talagang pagkakan namin, pagkalandi namin doon sa tindahan. Oh, tignan nyo guys.
Oo. Tawa kami ng tawa kanina pa guys. Yan guys, tawa kami ng tawa. Yan. Tapos, babalik na naman kami ulit sa school. Ay, mag-Gcash pala kami guys. Gcash. Mag-cash in kami. Tignan nyo. Basta sama-sama. Puro kasaltikan. Tapos yung taga-video pala namin guys, yung kapatid ng barkada ko. Barkada namin sa Althea. Yan guys. Wala na akong maisip na sabihin. Kundi yan na lang. Puro kasaltikan guys. Guys ng guys. Yan. Naglalakad na kami papunta doon sa Gcashan. Yan. Abay, puro kami tawa dito. Yan guys, apakainit, sobra. Yan guys, yan. Punta na kami mag-Gcash. Yes, dami namin sinasabi dito guys. So, tapos puro tawa. Kumakain pa nga pala kami dito guys. Tawa kami ng tawa. Sige, taas mo pa shirt mo ate girl ko. Yan. Tapos tignan nyo guys, ang gagawin namin dito. Kukuha kami ng kwan, barya. <laughs> Barya talaga guys. Ay abay, bumunot na ng isang barya. Tignan nyo guys. Tawa ng tawa, di na alam kung anong sinasabi dito guys. So, yan oh. Tignan nyo ang ate girl nyo, kumuha na ng isang barya. Oh, yan. Abay, na nagnakaw na ng barya. Ante, may nagnakaw ng barya nyo. Yan guys, si Maboy. Maboy gangsta. Tignan yung pinagkagawa namin dyan. Apakalayo nga pala ng dadaanan namin papunta doon sa tindahan guys, sa pag-gcashan namin ng tropa ko. Yes, yun guys. Kumakain lang pala kami dito hanggang sa may nadaanan kami na kon guys. May kumukuha ng prutas. Di ko alam kung anong pangalang prutas to guys. Basta humingi na lang kami. Tapos tinatanong nga namin kung kan guys, ano na yun. Kung pwedeng humingi. Ay abay, may tao pala doon. Kaya diretso takbo na naman kami. Abay, ugaling gangsta talaga kami. Takbuhan pag may tao. Yan guys. Malapit na kami sa pupuntahan namin. At dun sa paghingan nga na pala namin ng prutas dyan oh guys. Yan, hingi pala kami ng prutas. Tinanong namin kung anong prutas yun pero nakalimutan ko na. Wala, basta pinapahinog daw siya guys. Yan oh.
Pinapahinog daw yan. Hingi sana kami, tapos may tao pala sa harapan namin. Abay, umalis na kami. Kakahiya. Hindi pala namin napansin may tao pala dun sa harap namin. Yan guys, tinatanong namin kung anong pangalan ng prutas na yun. Yan guys, nahiya pa kami dyan guys. Nahiya kami. Dahil anong pinaggagawa namin yan. Ayan, nahiya na kaya umalis na oh. Tingnan nyo, magtropa, puro kasaltikan. Yan guys, puro kasaltikan talaga. Abay, apakagaling tong batang to. Gala ng gala, kain ng kain, di man lang mag-aral ng mabuti. Eme! Ayan guys, so super na talaga ang kasaltikan naming dalawa dito ng tropa ko habang yung kapatid ng kaibigan ko, todo lang ang pag-video sa amin. Abay, apakagaling yung dalawa. Gusto pa nga ng tropa ko kumuha ng buko. Abay, talagang target buko. Apakagaling mong tropa mo ay tropa ko. Yan. Sige, kain pa hanggang sa mabulunan ka. Yan guys, malapit na kami sa pupuntahan namin. Tignan nyo guys, todong pagkaganti. Apakalandi. Masyadong maingay dito guys sa amin, sa pagbo-voice over ko. Abay, ang init guys, super na talaga. Yan, apakainit. Nandito na kami sa tapat ng bahay ng tito ko. Sa pinsan ko. Yan guys. Oh, sige, todo. Ang pagkain nyo dyan. May apakainit. Walang kapayong-payong guys, basta magkakasama. Yan. Yan sila guys. Sabi kasi ng tropa ko guys, na babae, yung isang tropa namin na nasa Bantog. Try daw namin mag-vlog. Kaso nakagawa na siya ng account guys, account namin na kwadro. Kaming apat na magtutropa at ang profile nga eh picture namin na apat, yung magkakasama kami, abay apakagaling. Sabi sa akin, nag-chat siya guys, sabi niya, mauuna na daw siya magba-vlog guys at mahuli na lang daw kami pag nagsama-sama na. Yan. Kaya sabi ng tropa ko guys, susunod na din kami mag-vlog. Kaya ayan guys, nag-try kami. Ang dami kong dada nakadating na, ay, dito na pala kami sa tindahan, malapit na kami. Yan guys, sarap nga yung tindahan at sa pagkikasya namin. Fast forward, nandito na pala kami sa tindahan. Yan. Sige, todo.
Tapos na pala kami dyan nag-Gcash, guys, at pauwi na din kami. Babalik ulit kami sa school kasi yung tropa namin baka hinahanap na kami. Eh, sinaman lang namin siya manood. Manood lang kami, tapos siya magpa-practice. Papanoorin namin siya, guys. Apakaangas niya, guys, tapos magsasayaw lang siya. Abay, apakagaling. Niyayaya din nga pala ako sumali sa sayaw para sa Teacher's Day namin sa school, guys. Kaso tong kasama ko, tong barkada ko, abay, ayaw niya na sumali, guys, kasi sabi ko kasi ayaw ko sumali. Apakaangas-angas ko, tapos sasayaw ako. Eme. Yun nga, guys, di nga pala ako sumali sa sayaw na para sa Teacher's Day. Abay, itong kasama ko hindi na din sumali. Abay, gaya-gaya sa akin. Yan guys, nag-aangawan na pala kami. Kinikiliti ko siya, guys, kasi malakas yung kiliti niya. Tapos yan, super tawa na aba, apakagaling. Sige, tawa, tawa, tawa pa. Yan guys. Papunta na kami doon sa school. Sige, tawa pa kami ng tawa dito, guys. Super ng pag-angaw naming dalawa. Yan. Kasaltikan na talaga, guys. O sige. Super na, wala na akong masabi. Sige, takbo na. Takbo na kami dito, guys. Yan. Pabalik na naman kami dun sa school. Tapos may bata nga na sinabihan kami na wag daw kami maingay kasi may bata na matutulog. Yan, abay talaga, asar-asar pa namin yung bata dito. Yan guys, naasar pa namin yung bata. Yung pinagkagawa namin. Yan guys, nasaan na? Yan yung bata, guys, naasar namin. Sinasabihan kami na wag daw kami maingay. Kasi may sanggol daw na nakatulog. O sige, ano pa. So guys, tuloy na pala natin yung story natin sa tropa ko na nasa Bantog. Nauna na siya nag-vlog, guys, pero ang vlog niya ata is yung mga travel-travel muna daw. Kasi mahilig daw siya mag-travel ngayon kasi may pupuntahan siya, guys. Kaya ayun guys, tatlo na lang kami naiwan. Ayun, nagsige na lang ako sa chat niya. Pero ito guys, ginawa namin, nag-vlog na din kami. Abay, sunod-sunod na talagang pag-vlog. Eme, nag-try lang pala kami dito, guys. Try lang namin kung ano talaga. Abay, ang mga basher, puro tawa na naman dito sa pinagkagawa namin. Kaya, yun guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Apakaaba kasi. Bye-bye. See you tomorrow. Bye guys. Thank you for all.